Capricorn, tignan po natin kung ano ang request ng iyong spirit guides bago matapos ang twenty twenty-three. Pwede nyo pong panoorin yung ating part one. Uh, nasa comment section po yung link. I-click nyo na lang po. Kung gusto nyo pong panoorin or baka kasi napanood nyo na yun before, nakalimutan nyo lang, tignan po natin. Or baka may mga bago po dito, hindi nyo pa napapanood yon. So, ayan, nandyan na po yung link. Kung gusto nyo, yun muna po yung panoorin nyo. So, tignan natin, kamusta ba ang energy mo? Spirit guide, kamusta po ang energy ni Capricorn? We have co-create. Ayan. So, maaaring meron kang nakakatulong ngayon, meron kang katuwang sa buhay, katuwang sa mga expenses, Capricorn. Or sabihin natin, yung iba po sa inyo, pwedeng uh, hindi naman kayo natutulungan dahil kumikita yung tao na yon. Kung hindi, ma- maaaring sa kung paano ginagastos ng taong yon yung mga binibigay mo. So, pwedeng nagkakatulong kayo in that sense. Kasi pinapahalagahan ng taong yon yung mga binibigay mo sa kanya. For example, your family. Diba? Uh, you didn't expect na ganun yung gagawin nila. Baka nakakapagpundar sila dahil sa mga pinapadala mo, Capricorn, or sa mga binibigay mo sa kanila. Tignan po natin, okay, paano mo ba malalaman na maganda yung connection mo with your spirit guides? Or sa paanong paraan ba uh, mo sila makakausap, or sabi natin nakikita mo ko sila pero hindi ka aware na sila yon. Pwedeng sa panaginip. Yan. Kasi iba sa inyo pwedeng hindi active yung ano nyo, third eye nyo. We have Three of Cups. Ayan. So, ang gusto ng spirit guides mo, or mas nakakakonect ka sa kanya kapag ano, pag nag-e-enjoy ka. Pwedeng kapag nakakasama mo yung mga kaibigan mo. Mm-mm. Parang mahilig pumarty tong ano mo, <laughs> spirit guide mo. Siguro masayahin, Capricorn. So, we have Queen of Pentacles. Ayun nga, kapag talagang naaayos mo or namamanage mo ng maayos yung money mo, talagang mas nagiging maganda po yung connection mo. Kasi mas nag-ground ka. Ay, oo. Meron tayo ditong the star. Kapag napupuntahan mo din or nami-meet mo, Capricorn, yung mga, uh, yung sabihin natin yung mga schedules mo, yung mga commitments mo. Tapos ito din, kasi ito is healing reconciliation po yan. So, kap-, nakaka-connect ka sa kanila kapag na-accept mo yung mga bagay-bagay and also pag tanggap mo kung ano ba yung nangyayari sa relationships mo. Yung relationships po na ito ay hindi lamang romantic relationship, pwedeng sa mga friends mo, ganyan. So, tignan natin. Actually, pag nagkakaproblema kayo ng mga friends mo, pwedeng gumagawa ng paraan yung spirit guides mo para magkabati kayo.
Or kung sino man tong nakakaaway mo. Ewan ko, parang napaka-friendly. Parang ganun, parang friendly. Sabi ko, happy lang yung ano mo, yung spirit guide mo. Kaya yun, siguro ayaw niya ng mga, ayaw niya ng mga nakaka-stress na bagay. Ayaw niya na may kaaway ka, Capricorn. So tignan natin, ano, uh, bakit minsan feeling mo ay parang um, pinapabayaan ka niya? Bakit? Five of Pentacles. Ayan, lalo na kapag ano, kapag gumagastos ka daw ng sobra-sobra. Tapos minsan, Capricorn, kapag kunwari need mo ng help, hindi lang to regarding sa money ha, kunwari need nyo ng help, tapos di kayo humihingi ng tulong, tapos yung parang pinapasan nyo lahat yung problema, yun. Mafe-feel mo talaga na parang <laughs> bakit walang tumutulong sa'yo, pinapabayaan ka ng spirit guides mo. Kasi gusto niya ma-realize mo na you can ask for help. You can ask for help and also is malalagpasan mo yung problems mo na yun. And also kung regarding naman to sa money, gusto niya kasi magtipid ka. Ayan, nakakapag-enjoy ka pero nakakapag-save ka. Two of Swords, kapag naguguluhan ka rin. Yan, minsan ginugulo talaga ng spirit guides mo yung isipan mo. Pag hindi ka mapakali or minsan pag ano na oras na ng tulog, hindi ka makatulog. Ayan po. Pwedeng may mensahe siyang pinapadala sa'yo. Tignan natin. Or pag napaparanoid kayo, Capricorn, parang minsan kasi nandun din yung tinatakot kayo. Hindi ko alam, parang sometimes your spirit guide makes fun of you. Mm-mm. Check natin, okay. So, saan ka daw dapat mag-ingat? Eight of Pentacles. Okay, ito ay sa trabaho. Pwedeng sa mga katrabaho mo. Pwede rin. Ayan, oh. Pwedeng meron ditong katrabaho ka na pag happy-happy lang, gusto ka niya, or okay siya sa'yo, or okay ka sa kanya. Pero kapag uh, trabaho na, pwedeng competitor na talaga yung turing niya sa'yo. And uh, pwede na sinisiraan ka niya dun sa mga kaklose mo. Kaya medyo mag-iingat ka. So yun, tignan natin kanino ka pa dapat mag-ingat. Ten of Cups. Ito is pwedeng mag-ingat ka daw na parang ano ka dito, Capricorn, ma, uh, you know, makakontento. Ayan, <laughs> mag-ingat ka na makontento. Oo, yung parang malagay ka ba sa comfort zone mo or magstay ka matagal, magstay ka ng matagal sa comfort zone mo. Yan, mag-iingat ka daw. Ayun o, kasi parang ikaw to, oh, yung, eh, kasi meron na tayo ditong Queen of Pentacles, di ba? So parang kapag uh, na-reach mo na yung quota, ganyan, okay ka na. So pwedeng, oo, parang, ano ba yun? Parang consistent na lang yung ginagawa mo para maging stable kung ano man yung mayroon ka. So parang gusto kasi ng spirit guide mo is mag-strive harder ka. Oo, parang wag ka daw makontento, yun yung sinasabi. Hindi naman sa nagiging sakim yung spirit guide mo, pero kasi siguro gusto niya is lagi kang handa.
Four of Pentacles, yes. Gusto niya talaga nagsisave ka. So, every time nagsisave ka, mas nakakakonect ka sa kanya. Tignan natin. We have strength. Ayan. So, i-beat mo daw yung sarili mo. Hindi mo kailangan makipagkompetensya sa ibang tao. Compete with yourself. Ano pa ba yung pwede mong gawin para mas maging better ka pa? Palaban tong ano mo, palaban din tong ano mo. Palaban siya in a nice way, yung ano mo, spirit guides mo, or gusto niya ganun ka. Tignan natin. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Ten of Wands. Knight of Swords. So, pag stress ka daw, huwag kang gagawa ng mga decisions na pagsisisihan mo. So, every time na nai-stress ka, huwag kang uh, magde-decide. We have the Lovers. So, yung iba po sa inyo, ayan. So, merong mga sitwasyon, ay hindi, hindi sitwasyon. Kung hindi, mayroon pong mga connection dito na nagbibigay talaga sa'yo ng stress. As much as possible, pwedeng wag mo munang kausapin kapag stress ka or emotional ka. Kasi pa pwedeng yung mga plans nyo together ng taong to is pwedeng hindi siya matuloy kapag uh, emotional ka, nakakausapin mo yung taong to. So, kailangan maging wise ka daw dito. So, ayan po kung gusto nyong malaman kung ano ba yung names at kung ilan ba yung spirit guides nyo, panoorin nyo po ito. Tignan po natin kung ano ba ang request ng iyong spirit guides. Request ng iyong spirit guides, Capricorn, Six of Pentacles, be generous but just enough. Yun yung sinasabi sa'yo dito. Eight of Wands, do some travels daw. Yun yung gusto ng ano, parang yan yung request sa'yo ng spirit guides mo. Enjoy your life. Parang uh, itreat mo naman daw yung sarili mo. Death card. Ayan. Kung meron ka daw kailangan baguhin, baguhin mo. Actually, wala masyadong request yung spirit guide mo pagdating sa, kunwari may pinapaalay sila, wala. So, try nyong panoorin sa part one. Yun. I, I know, meron dun. Oo. Sa ngayon kasi wala. Ayan. So, tignan nyo doon para mas makakonect din kayo sa kanila. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. At ayan, do more travels. Yan yung gusto ng spirit guides mo. Siguro gusto niya mas marami ka pang ma-experience.